Good morning! Welcome back to my vlog. Alam ko na hindi maayos ang pakiramdam natin. <clears throat> Iba-iba yung feelings natin ngayon, guys. Alam nyo guys, mayroon na namang panibagong bagyo sa Bicol. Nako, Diyos ko Lord, sana naman lumihis at malusaw na tong itong isang bagyo na to na parating na naman. Alam nyo guys, nakakalungkot. Kahit wala ako sa Bicol ay talagang nalulungkot ako kasi alam nyo na hindi pa tapos yung aking pinagagawa dyan sa Bicol ay talaga namang inabot na ng baha at uh, may part na nasira. Alam nyo ba yun na tumaas talagang sobra yung tubig. E ngayon na naman nakakatrauma, no? Parang natatakot na tayo kasi may bagyo na naman. Kapag may bagyo talagang isipin natin, ano na ba ang mangyayari talaga? Ayun nga, sana magdasal tayo na malusaw tong bagyo na to at hindi na tumuloy. Iba talaga yung emotion ko, iba talaga yung feelings ko guys. Kasi para sa akin nakakalungkot na hindi ko pa tapos, tapos dinadaanan na ng mga pagkasunod-sunod na bagyo at ayun, di pa nga talaga matapos-tapos dahil alam nyo naman guys, na wala tayo doon at saka nag-iipon pa tayo ng budget, no? So, in that moment, eh, nakakalungkot kasi hindi pa nga tapos, ayun, nasira na ulit. At siyempre, pag-uumpisahan ko na naman ang paggawa at ngayon may paparating na naman ng isang bagyo, ay talagang napakahirap para sa akin guys. Talagang uh, na ano talaga ako, what I mean, nung parang natutruma ako, nabalitaan ko naman may bagyo na naman sa Bicol. Aba, mayroon na naman, Diyos ko Lord. Siyempre, so sa mga taga Bicol, sa mga kapinsanan ko, magbicol na ako ngunyan, mag-ingat po kamo dyan. Mag-ingat kamo gabos, sa, lalong-lalo na sa sa parte kang Naga na talagang inagihan na intiro kang bagyo. Mag-iringat po kamo uh, saka dyan sa Amuya, sa Calabanga, Camarines Sur na aram-aram man kang gabos na talagang nagsuffer man dyan na talagang dakulang maray si tubig na nag-abot dyan. Di mag-iringat po kita, lalong-lalo na ngunya na nabaritaan ko dyan sa Calabanga na uh, medyo mainit ngunyan, medyo mat, mat, matuninong ang panahon, magaya-gaya ang panahon. Sana naman, sana naman, praise the Lord, na hindi na umabot, hindi na, hindi talaga tamaan tayo or malusaw na tong bagyong si Pipito, no? Uh, talagang ngayon, ngunyan talaga hindi na kita nakaka, naisip ko na lang ngunyan na parang, parang sunod-sunod guys ang satuyang bagyo. Sunod-sunod talaga ang pag-abot kang mga mga mainda, madadaing datang mga panahon. Arog ka nangyari sa Cagayan. Diyos ko, nata, nakakatakot. Dahil ang nangyari sa Cagayan ay talagang grabe pong pamilya ang naapektuhan. Grabing mga pananom, grabing mga mga ataman tang mga hayop ang nawara at gulpi ang satuyang kalugihan. Nakita man sana mga tios, nagtitios kita.
Larog lang kayo na sa tuyang mga hanap buhay. Pero pigagihan pa kita ning kalamidad, dakula talaga ning trial, dakula talaga sa tuya ning ning challenge ini yung mga nangyayari ngayon yan. Kaya sa mga kabarangay ko, sa mga kapinsanan ko dyan sa Calabanga, CamSur, uh, shout out sa inyo dyan, iringat po kamo sa mga kapinsanan ko, sa mga Ubias, Bahar family, dyan sa area kang Kumagingking, Kamuning, Calabanga, Camarines Sur, Bilin, Calabanga, Camarines Sur, uh, ang tugang ko sa Iriga, dyan man sa Magarao, na si Renato. Shout out sa inyo dyan, ingat-ingat kamo dyan, taaram ko ang mga lugar nindo pigar at pigar lang kawa na intiro kan tubig. Pag-arog kayan, mag-evacuate uh, na, mag-evacuate na kamo sa matataas na lugar. Babayain na nindo yung mga gamit nindo ta mababakal na sanayan pag-abot kang aldaw. Basta ang importante gabos kita, nakaligtas, gabos, gabos kamo, niligtas dyan. Gabos kamo nasa maray na kamugtakan, gabos kay riba ang sa inyong pamilya. Dai na pagparaisipon ng harong, ta ang harong may tatayo na sanayan. So, mag-iringat po kamo at permi kamo mag mga J kita na dai man lugod kita agihan kaning ining uh, si Pipito malusaw na nining dagos tanganing dai na kita matamaan. Nakakamundo na ang gabos na mga uh, kahimanwa ko, mga Bicolnon, talagang igwa na naman ning panibago ning challenge, panibago na naman ning kinakaharap na dakulang maray na pang pagtatao ning kabado sa tuwi agabos dahil itong nangyari sa Naga daw ako nagdadalan sa nakam, uh, kang mga barita, talagang namundo talaga ako sa nahiling ko. Kaya ang gabos ng mga Bicolano, sa inmang kamong lugar sa Bicol, lalong-lalo na sa Albay, dahil may barita na, hindi ko sa T V na may barita na magbaba ang ang galing sa itaas kang Mayon. Maghali na po kamo, mag-ingat na po kamo dyan sa mga aabutan, sa mga pamilya. Aram tang kadakol kitang iniisip, ta si harong ta, si mga gabos ta. Bayain na po nindo yan, si kaya nindong darahon, darahon na. Yun na sana po yan ang dapat natong gibuhon. Dahil na po kita maghalat kang kunyaon na si kalamidad sa kapa kamo mahali ta. Kadakol, mang iba dyan po nadidisgrasya. Mag-iringat po kamo. Marainal daw sa indo, dawa araw nga ni kayan mga jeep po kita, tanganing dai na kita tamaan kang bagyong ini. Marainal daw po sa indo, boss. Bye guys!